Hello everyone! For today's video ay part two ng um, kasama ko yung kapatid ko at ang girlfriend niya. So ngayon nga, hinatid ko sila dito sa Park and Ride. Dito sa U K, pag hindi ka nagsakay ng gamit ng sasakyan mo papunta ng city, pwede kang gumamit ng bus. So yung bus is mas mura lang. So wala ka nang bayarang car park kasi nga sa Park and Ride ka lang. So yan yung uh, mostly na ginagawa ng mga tao dito. So yun nga no, nagpunta din ulit kami sa town. Sila kasi yung um- nauna sa town kasi may binili lang daw sila. So ayun nga, kung nakita nyo, nagantay silang dalawa malapit sa wall. So ayun nga, isinundo na din namin sila. And after noon ay dumaan kami sa Chinese supermarket, which is may mga Filipino food doon para gamitin ko sa aming Pasko. Yun nga, after namin nabili yung mga kailangan namin para sa Pasko, pag-uwi namin ng bahay, gumawa kami ng suman. Suman na gamit namin pala ay glutinous rice. So, sinamahan naman akong maggawa ni Angelica para mabilis yung um, paggawa ng suman. Yun nga, no? Nahirapan ako mag-voice over. <laughs> Habang kami gumagawa ng suman ay nag-usap-usap din naman kami. Kahit ano-ano lang naman yung pinag-usapan namin. Isa na din yung mga experience namin dati sa probinsya. Kasi ako laking probinsya naman at saka si Angelica ay laking probinsya din. Kaya hindi namin maiwasan na hindi mapag-usapan yung mga bagay-bagay na mga ganun. Habang si Timothy at si Mark naman ay gumagawa ng bread, gingerbread house, si Martin naman ay nag-prepare para sa marinate niya dun sa turkey. Turkey kasi dapat usually minamarinate yan the night before mong lutuin. Yun nga no, habang sila ay nagawa, kami din ay nag-usap-usap. Medyo matagal din to natapos. And of course, si Timothy at si Mark, matagal din nila nagawa tong ang paggawa ng gingerbread house. Angelica naman ay first time niyang pumunta dito sa England. First time niya naming makasama sa Pasko. Siyempre, laking tuwa naman namin kasi usually pag kami ay nagpasko, kami lang naman tatlo talaga. So this time, kasama niya yung kapatid ko na dito magpasko at of course, magbagong taon. Si Timothy at si Mark naman ay very patient dun sa paggawa nila ng gingerbread house. Sa yun nga, natapos ko nang, um, tapos na namin gawin yung suman, ini-steam na natin para bukas meron na tayong pagkain na suman. Mister naman ay naggawa siya ng panglagay niya dun sa marinate niyang turkey. So marami-rami din akong nagawa na suman. So puno talaga yung steamer ko. Dinamihan ko na yung paggawa ng suman kasi balak kong itong lagay sa freezer para pag gusto kong kumain, may suman na ako. Mister ay busy-busy naman dun sa kanyang turkey. So ganyan kalaki yung nabili ko na turkey. Totoo lang, sobrang laki na nga to. Kaso lang, gusto ni Mister ng malaking turkey kasi nga mas maganda daw tingnan sa lamisa. Pilipinas ay may lechon. Dito naman, turkey talaga pag Pasko. Turkey kasi dito, yun na yung traditional nila. Usually, hindi naman lahat nagto-turkey, but sa mga puti, um, mahilig talaga sila ng turkey pag Pasko. Iba naman, hindi turkey yung um, ginagawa nila na niluluto. Uh, usually beef or pork, pero sa amin, si yun nga, turkey. <laughs> Nakita nyo ay niluto na to kasi ito na yung kinaumagahan. Pasko pala dito sa U K, usually nag-celebrate ng Christmas lunch during twenty-five daytime, hindi yung twenty-four ng gabi. Iba sa atin. So pag twenty-four ng gabi dito, wala lang masyado kasi um, yung iba nagdi-dinner, normal dinner lang. Pero yung pinaka-importante sa lahat is yung the day, yung twenty-five talaga, yung lunch. So ayan, habang hinihintay namin na maluto yung turkey, ay excited naman si Timothy na buksan ang kanyang regalo. Timothy, excited siya masyado sa kanyang regalo kasi alam niya niya kung anong laman yan. Matagal na kasi siyang naghihingi ng cotton candy machine. Hindi naman siya masyadong mahal kasi um, mura lang talaga yung cotton candy machine. Siguro nasa thirty pounds lang yun. Kaya tuwang-tuwa siya sa cotton candy machine na binigay sa kanya. Gusto ko sana ay may yung original music nito. Kaya lang baka makopyright tayo. So ayan na nga, nagbukas na kami sa aming mga regalo sa bawat isa't isa. Yung mga regalo lang naman namin is hindi naman masyadong kagaya sa iba. Very simple lang. Yung mga fun things lang, chocolates, perfume, ganun. Pero hindi talaga like mga bagay-bagay na mamahalin. Simple lang naman sila kung magregalo dito. Of course, after namin nagbuksan yung mga anik-anik namin, ayan, kumakain, kakain na kami ng aming lunch. Ang time nito is nasa two o'clock, I think, yung lunch namin. So, first time ni Angelica na maka-experience ng ganito dito sa U K at first time din nga namin siyang makasama. Si Mark, I think, pangalawang beses na ata niya itong Pasko dito sa amin. Kasi nung unang punta niya dito is two thousand nineteen, yung Pasko. Ay magpasko na two thousand nineteen yun. Tapos yun nga, so yan yung tradition nila dito. So naka ano pa kami guys, nakatawag nito, terno. Parehas kami ng suot. Nabili namin to, murang-mura lang, kaya naisipan namin, what if ganito lang yung suotin natin? Kasi wala naman kaming maisip na anong suotin. So, at saka maginaw din. Kaya sabi ko, ito na lang, parang pajama. So, nag-, parang nagpajama kami habang nag-lunch. Si Timothy lang yung iba yung suot. And of course, traditional na dito na may para kang ipupull na crackers. Yan, yan siya. Ang laman naman yan is parang fortune cookie. Mga nilalarong games at saka may kunting, uh, mga freebies. Either nail cutter, yung mga maliit na mirror, or basta mga, um, humor things. So yun nga, kung napapansin nyo, nagkakagulo kami kasi tinitingnan namin kung ano ba talagang laman or like question or games na nandun sa crackers na yun. So very traditional talaga yung ganito dito sa U K. So iba naman sa atin, iba sila ng way of mag-celebrate ng Christmas nila. Yung special meal nila is yun nga, twenty-five ng araw. So after namin kumain, medyo busog, I mean, hindi lang medyo, busog talaga kami at parang inaantok kami. Kaya naisipan namin lumabas at maglakad-lakad kasi medyo madilim na din dito kahit maaga pa yung oras. Para naman kahit papano ay makalanghap kami ng fresh air. Malapit lang din dito ito sa aming bahay. So yun nga, no? So the next day or after the Christmas, I think nasa twenty-seventh ng December na ito, Naisipan namin pumunta sa London para may magawa naman kami. Kasi simula nung dumating sila, wala kami masyadong ganap. Kasi nga, nag-work ako and then si Timothy ay nag-school. So, hindi naman sila aalis kung hindi kami kasama. And then, para naman kahit paano, ay meron kaming bonding moments. So, ito na nga ay pumunta kami sa London. Nag-car kami. Pagdating namin doon ay pinark lang yun namin yung car at then nagsakay kami ng tube train. So, ito nga yung um, nakarating na kami dito sa London. Napapansin nyo, dito sa London, parang gloomy talaga yung weather most of the time. Lalo na pag ganitong um, um, season kasi yun nga winter. Marami talagang tao guys, lalo na dito sa um, Tower Bridge. Ito sa atin, tinatawag natin itong London Bridge. But actually, ang tawag dito is Tower Bridge. Iba kasi yung bridge is iba to. So, ang tawag dito is um, Tower Bridge. Pero kung sa atin, mas kilala natin na uh, London Bridge. Iba, iba yung London Bridge. So, check nyo na lang uh, para kung hindi, in case hindi nyo, <laughs> ano, hindi kayo maniwala or something. Basta ito ang tawag dito is Tower Bridge. So, yan nga, syempre, pagdating namin doon, maraming mga tao, maraming turista, and then, wala kaming masyadong maisip, kundi, syempre, mag-picture-picture. Kaya special na araw na to kay Angelica kasi first time niyang pumunta dito, first time niyang ma-experience dito sa Tower Bridge. So, kung mapapansin nyo, yung sa itaas, pwede sana kami papasok doon. Kaya lang, merong bayad doon, may entrance fee. And then, nung hindi kami nakapag-book, and medyo may kamahalan din kapag lahat kami ay papasok doon. Kaya, dito na lang kami. At saka, natutuwa naman din sila dito kahit nagpi-picture-picture lang kami. Ini-enjoy lang din namin yung scenery, yung mga um, sa paligid-ligid, dyan, sa tabi-tabi. And of course, kung napapansin nyo, kasi nga holiday season, maraming turista talaga. Of course, yung kapatid ko ay excited na din na mag-picture taking. Of course, ako din naman. So, first time to ni Angelica, kaya go, mag-picture na kayo. Matagal na din kami hindi nakapunta dito kasi pumunta lang naman kami dito pag may something special. Pero most of the time, nasa bahay lang kami. And kung pwede din kayong mag, may spare time kayo sa London, pwede kayong magsakay niyan, yung ano, yan, cruise ship dyan. May bayad din yan, of course, wala namang libre. Lahat may bayad, no? Wala joy libre. Dami talagang tao, guys. And while nag-video ako, maraming mga dumadaan, maraming, you know, mag-iwas-iwas tayo, baka nakawan tayo ng mga ano, pero wala naman silang nakawin sa akin, oy. Kaya hindi naman ako malaking bag. And of course, tuwang-tuwa naman si Angelica ay naka-experience na siya dito sa Tower Bridge. And then, after namin doon ay pumunta or pupunta kami sa History Museum. Para makapunta kami doon, kailangan namin sumakay nitong tube train. So, ayaw namin ito kasi nahihilo ako dito guys, sa totoo lang. Pero wala kaming choice. Kailangan kang sumakay niyan para makarating ka doon sa pupuntahan mo. And of course, nakarating na kami dito sa History Museum, National History Museum ng London. Napapansin nyo, ang laki, di ba? So, habang naghintay kami, ay nakapila kami guys. Medyo mataas yung pila namin kasi nga, it's a holiday season, maraming nag, Maraming namamasyal, so hindi lang kami. So marami talagang nakapila before kami makapasok. Of course, we have to be patient para lang makapasok. And libre dito guys, walang bayad. Pero it's up to you, pwede kang mag-donate kung gusto mo. Nga, pagpasok namin sa loob, sobrang dami ng tao. As in, maraming tao guys. Yung video ko ay hindi masyadong maganda dito kasi nawala ako masyado sa ano, sarili na mag-video ng maayos. Kasi syempre sa dami ng tao, nung una naming punta dito, wala masyadong tao, medyo um, kunti lang. Pero ngayon, sobrang daming tao, parang hindi ka makakonsentrate sa pag-video-video guys. Kasi parang lahat nakita mo, may nag-video, may picture, tas maraming tao, parang masikip. Naka, <laughs> medyo masikip talaga guys that time ng pagpunta namin. Pahang dito na mga buto-buto or buto ng ano to, ng whale. So parang ano siya no, dinosaur, pero buto siya ng whale. So ito lang yung mga ginawa namin dito sa London. So nagpunta kami sa Tower Bridge, nagpunta kami dito sa Natural History Museum, and after naming pumunta dito, umalis naman din kami. Umuwi na din kami kasi wala naman kami masyadong um, ganap or gusto doon. Kung napapansin nyo, sino ba tong puging-puging batang ito? Oh, lumaki na talaga si Tim guys, hindi na mapigilan. Oh, wa na siya kapansin. Hindi yan napansin na nag-video ako sa kanya. Tingnan nyo naman ang mukha. Oh, di ba? Gwapo kaayo. My baby. Gwapo kaayo. Siguro pag nakita niya kung binidyohan ko siya, nagalit na yan. <laughs> Kasi nagagalit yan siya pag nagbibideo ako sa kanya eh. Of course, medyo busy ang tube train, kaya yan, nakatayo na yung brother ko. So, kami ni Angelica, kahit papaano ay nakaupo naman kami. Wala kami masyadong ganap doon. Yun lang yung ginawa namin. So, ayan, may selfie. Wala kaming masyadong, ito yung mga mukha namin, no? Selfie. <laughs> Selfie. So, yun nga guys, ang ating video for today. Thank you for watching and see you again soon sa sunod naming mga adventure habang na, habang kasama namin sila. Bye!